Hello guys! Welcome back to my channel. It's Lin C. Kamusta po kayong lahat? Bago ang lahat, hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, please subscribe, uh, Lin C Vlog. Thank you so much. Pag-uusapan natin ang, ang about sa dinner naman guys. Yung kinakain ng mga employer dito sa Hong Kong sa dinner, yun ang maraming uh, chichit-wichit. <laughs> Yan ang maraming uh, kailangan na paghandaan. Maraming maraming time na na-spend mo dyan sa pag-prepare sa dinner. Dahil sa dinner, kumpleto yan. Mayroong soup, mayroong rice, mayroong meat, mayroon kang vegetables, at saka mayroong seafood. Yan ang kinakain nila sa dinner. At saka hindi lang yan isang dish lang guys ang lulutuin mo sa dinner. Pero siyempre, ikaw naman ang nagmamarket, alam mo naman kung ano yung gusto nilang kainin. Dahil ako, bago ako pumunta dito, wala akong alam sa luto. Pero tinatanong ko sila kung ano yung gusto nila na kainin. Sa dinner kasi, kailangan mo i-serve yung steamed fish, mayroon kang seafood, kahit anong seafood. Isda man yan, iprito mo rin yan. Eh, iprito mo or steam mo, okay lang yan sa kanila. Basta hindi lang maalat guys. Tapos, uh, about naman sa seafood, pwede din yung shrimp, kahit anong seafood, kinakain nila yan guys. Tapos yung simple lang nga pagluto eh, yung, yung shrimp nila, yung prawn na tinatawag nila, yung malalaking prawn, binablanch lang yan sa tubig guys. Tapos kinakain lang nila yan ng ano, ng walang lasa. Tapos sa meat naman, kailangan talaga na dalawang meat. Kahit anong luto, basta dalawa ang meat. Ang amo ko kasi dito ngayon, sa present kong amo, ayaw nila ng chicken. Hindi sila masyadong kumakain ng chicken. Kaya ang niluluto ko, pork or beef minsan. Yan ang ina-alternate ko sa pag, uh, luto. Tapos dito guys, pag winter, mahilig sila sa sinasabi na ano, na Japanese na ano, shabu-shabu ba yung tawag doon? Yung hot pot. Kasi malamig dito guys pag winter, kaya yan ang yan ang hinahanda ng mga Chinese sa dinner nila, yung hot pot pag naggathering sila ng mga family niya sa bahay. Tapos yung hot pot na yan, lahat yan ng mga seafood binibili nila, may vegetables, may mga, kung gusto mo ng rice, uh, kumakain din sila ng rice. Tapos pero yung mga uh, other na side dish is al, uh, lahat yan hot pot na. Binubuwel dyan yung mga mais, nilalagay dyan, tapos yun ang kinakain nila, ganun.
Mga fishball, squid balls, uh, sausage, lahat yan uh, nilalagay sa tubig, tapos binoboil, tapos kinakain nila. Tapos pero yung tubig na yan na ginagamit din sa boiled, meron niyang mayroon niyang gravy, meron silang binibili din na packet for hot pot, nilalagay sa tubig, tapos mag-boil yan lahat ng mga ingredients na yan na na gusto mo na kainin mo lahat ng mga vegetables, ilalagay mo na yung lahat sa tubig. Tapos pag boil niya, pagluto na, yan ang kakainin nila. Siyempre may lasa dahil uh, nilagyan nila ng hot pot paste na ang yung tubig. Pag winter yan, yan ang, halimbawa mag-gathering sila ng mga family niya, yan ang ang gusto ng mga Chinese. Yan ang mga kinakain nila mostly sa sa winter, yung hot pot. Tapos balik tayo dun guys sa ano sa sa dinner na piniprepare ko. Tapos yung sa vegetables nila, yung mga amo ko mahilig sa choy sum, choy sum. Yan ang number one na alam ko na kinakain ng mga Chinese dito sa vegetables nila, choy sum, yung green na vegetables. Halimbawa guys, meron kang maliliit na alaga na bata, sa pag-dinner, kailangan mo talaga i-serve una yung soup sa kanila. Tapos, yung mga pagkain nila guys, ginugupit mo yan. Ginugupit mo yan ng gunting, yung mga maliliit na mga pagkain nila. Tapos, halimbawa, isda yung ipapakain ng amo mo, uh, himayin mo yan ng, ng maigi dahil minsan may mga bones, kailangan mo talaga ingatan yan dahil hindi pwede kainin ng alaga mo yung, yung bones na yan, delikado. Kaya dapat gamitin mo ng kamay mo, himayin mo ng mabuti, tapos yan ang ipapakain mo sa alaga mo. Tapos yung mga meat, kailangan mo igunting yan, igupitin yan ng gunting yung meat para ang pagkain hindi masyado malaki sa sa bata para mabilis siya mag-grind yung pagkain. Pero guys, halimbawa meron kang natirang pagkain sa gabi, yung meat na, na kinakain mo sa gabi, pwede mo yan iinit pagka next day sa dinner nila. Pero dito sa, sa bago kong employer, hindi sila kumakain guys ng vegetables sa next day. Halimbawa, uh, ngayon, mag-iluto ko yung vegetables. Tapos, hindi nila mauubos yun, hindi namin mauubos yung vegetables. Hindi na pwede kainin yan for the next day. Dahil cancerous daw yun, kaya ayaw nila kumain ng mga leftover na vegetables na niluto na kagabi for the next day. Ayaw nila yan kainin. Kaya kung hindi mo maubos yung vegetables na yan na niluto mo, itatapon mo na yan pagka next day. Yung meat at saka fish, pwede. Pero yung vegetables, yung greens, ayaw nila yan na kainin sa next day. Tapos, ang dati kong amo, hindi kumakain ng, ng isda. Kaya yung niluluto ko, palagi yung karne, manok, uh, baboy, yun, okay yun. Wala lang yung isda dahil ay, hindi siya kumakain ng isda. Yung kinakain niya is yung mussels, yung mga shells, yun ang kinakain niya. Pero yung isda, hindi siya kumakain ng isda. Kaya yung binibilhan namin, binibilhan lang ng isda is yung mga anak niya, yung mga alaga ko lang. Tapos ngayon, sa Sa present kong amo ngayon, hindi naman sila kumakain ng, ng manok dahil ayaw nila kumakain ng manok dahil yung manok daw maraming injection. Tapos ang yung hormones, may manok, yung manok daw ay merong hormones kaya ayaw nila yun. Yung kinakain nila ngayon is beef, uh, oxtail, baboy, yan ang kinakain ng amo ko ngayon. Pero yung manok, madalang lang, once a month lang kami na kumakain naman ng manok. At saka nagluluto din ako ng mga curry sa kanila. Chicken curry, beef curry. Nagluluto ako sa kanila guys ng mga ganyan dahil kumakain din sila. Dahil malalaki na yung, malaki na yung alaga ko. Dati, sa previous kong amo, dahil maliliit pa yung bata, yung niluluto ko palagi yung breast na, na chicken. Lalagyan ko ng pineapple, yan ang niluluto. Minsan grilled na chicken, basta walang bones na meat. Pwede baboy, pwede uh, beef, pwede chicken, pero wala siyang bones. Simple. About naman sa soup nila guys, dito, gumagawa ako ng apple soup para sa mga bata kasi gustong-gusto ng mga bata yung apple soup na yan dahil matamis. Paborito nila yon. Tapos minsan pear soup, uh, i-boil mo lang naman yan ang mga fruits na yan. Tapos yung sabaw lang naman iniinom nila. Mahilig sila sa mga fish soup, corn soup. Tapos meron silang mga mga soup na uh, mabilisan lang lutuin. Halimbawa, uh, cream of corn, yung mga cream style uh, corn, yun, iniinom din nila yun sa dinner nila. Dahil pag dinner, kailangan kumpleto yung luto, lulutuin mo. Meron kang soup, meron kang meat, meron kang vegetables, meron kang fish, yung seafood. Kailangan kumpleto yan pag dinner. Yan yun, i-interviewin natin yung, yung isang kaibigan natin na vlogger din na kung ano yung pinapakain niya sa sa mga employer niya at sa alaga niya. What about sa dinner?
Dinner ng amo ko, yung food namin sa dinner, rice talaga yan. Minsan, kasi morning tsaka afternoon minsan walang rice. Karamihan wala talagang yan rice pag sila. So pag dinner, kailangan na talaga yan nila mag-rice. Once a day lang yan sila nagra-rice palagay ko. Kasi yun yung, yung mga amo ko ganun. Ako lang naman yung mahilig sa rice sa bahay. <laughs> Ikaw?
Oo. Kaya guys, um, kailangan natin tandaan na ang mga pagkain ng Chinese ay sa gabi lang sila kumakain ng rice. Yan talaga.
At saka ano, yung ang dinner nila isang vegetable lang yan tsaka isang karne. Magluto ka ng isang putahe na karne, tapos may side dish, side dish pa tawag.
Ah.
Tapos may side dish sila na ano, isang vegetable, yun lang.
Mm-mm.
Simple lang yung pagkain ng mga Chinese.
Mm. Yung soup, meron ka bang soup?
Soup, ano, once a week lang ako nagsusoup.
Yan guys, ang ikaibahan na naman ng amo niya dahil siya, ako kasi gabi-gabi ako nagluluto ng soup.
Mm.
Halimbawa, nagluluto ako ng, ng soup ngayon na mga corn soup. Um, uh, dinadami ko yan, dinudubli ko ang amount niyan para ano, para para naman na sa next day. Bali, ang pag hindi naubos yan ng soup na yan, um, iinumin ulit yan sa next day. Yan ang ginagawa ko para makasave ako sa time at saka yung sa sa pera, sa budget, makasave ako. Dahil okay lang naman sa kanila.
Ako gano'n naman.
Eh siya naman, oh, once a week lang siya gumagawa ng soup.
Pero pag hindi namin maubos yung soup, di ba, may kunti pa yan na sabaw na matira.
Mm-mm. Mm-mm.
Kunting-kunti. Pagka kinabukasan, dagdagan ko yan ng water. <laughs> Ibuboil ulit.
Mm-mm.
May lasa pa siya konti.
Ganyan din ginagawa ko.
Pero okay lang.
Mm-mm. Mm. Yan din ang ginagawa ko. Kasi okay lang naman dito eh. Pag uh, sa soup, okay na inumin nila for the next day yung natira. Pwede yan. Pero yung sa mga vegetables, hindi sila kumakain ng next day. Ngayon lang kakainin nila bukas, hindi na sila kakain. Dahil sa para sa kanila yung, yung left, oh, hindi daw maganda sa katawan na ang vegetables na kinakain pa for the next day.
Magluto ulit ng bago.
Thank you so much for sharing, uh, Shell Wonder Vlogs.
Yes. Welcome. Please subscribe, guys.
Oo.
Shell Wonder Vlogs.
Yan lang po guys ang mai-share ko sa inyo sa araw na ito. Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito. At kung mayroon kayong mga gustong itanong, i-comment lang sa baba. Sa lahat ng mga gustong pumunta dito, huwag kayong mag-worry kung hindi kayo marunong magluto. Panoorin mo na lang ang video at saka matuto at matututo ka rin sa, sa mga taste ng mga Chinese, sa mga pagkain na kinakain ng Chinese, ng employer mo. Pwede mo naman sila tanungin kung ano yung gusto nila. Basta huwag mo lang kalimutan ang noodles. Yan ang number one na kinakain nila, noodles. Thank you so much. Thank you for watching, guys. Halika na sa Hong Kong. Bye! See you on next video.